Patuloy pa rin ang Russia sa pag-atake sa Pokhrovsk na matagal nang gustong makuha ni Vladimir Putin. Naglunsad siya ng opensiba ngayong tag-init para makuha ito, pero nabigo. Patuloy sumusulong ang Russia, mabagal, pero nakakakuha ng teritoryo. Ngunit ang teritoryong iyon ay may malaking kapalit kapalit. Ang tagumpay ng Russia sa Pokhrovsk ay binabayaran ng maraming sundalong namatay ni Putin. Tinitiyak ng Ukraine na magdusa ang Russia sa bawat aksyon nito. Nagdurugo ang Russia sa bawat teritoryo dahil sa matinding pag-atake ng Ukraine sa Pokhrovsk. Ayon sa Euromaidan Press, naglunsad ang mga puwersa ng Ukraine ng sunod-sunod na kontra-atake sa rehiyon ng Pokhrovsk na nag-aalis ng maraming sundalong Ruso. Ayon sa Euromaidan Press, nahihiwalay at natatanggal ang mga grupong sundalong Ruso habang nagaganap ang pangunahing kontra-opensiba ng Ukraine malapit sa lungsod ng Dobropillia. Nabigo muli ang pagkubkob ng Russia sa Pokhrovsk dahil sa ginawa ng Ukraine. Nagawa nila ito sa pagbawi ng mga baryo sa paligid ng lungsod at pagpapadala ng elite na unit laban sa maraming sundalong Russian. Magsisimula tayo sa Kucherovyar. Noong Oktubre tatlumpu't isa iniulat ng United dalawampu't apat Media na nagsagawa ng multi-layered airborne operation sa Pokhrovsk, ang Aviation at Special Forces ng Defense Intelligence ng Ukraine. Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine. Simple lang ang layunin ng operasyon. Papasok ang Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine operatiba sa mga rehiyong malapit sa Pokhrovsk na idineklarang nasakop ng Russia para muling mabawi ang mga ito. Sa pamamagitan ng pagpapalaya sa mga rehiyong ito, muling mababasag ang estratehiyang pag-ikot na sinusubukan gamitin ng Russia laban sa Pokhrovsk. Tinitiyak nitong hindi na kailangang ipagtanggol ng Ukraine ang lungsod mula sa lahat ng direksyon. Bawat isa sa mga distrito na pagtutuunan ng pansin ng Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine ay itinuturing na mahalaga para sa Ukraine mula sa pananaw ng lohistika. At idinagdag pa ng United dalawampu't apat na ilang mga helicopter na ang kasali sa operasyon. Maging ang pinuno ng militar na intelihensya ng Ukraine, si Kirilo Budanov, ay kasali rin dahil pupunta siya sa lugar ng operasyon upang pangasiwaan ang lahat ng plano ng Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine. Iyon lang ang alam namin noong katapusan ng Oktubre. Sa mga unang araw ng Nobyembre, marami pang detalye ang lumitaw. At si Kucherovyar ang nasa sentro ng buong operasyon. Bahagyang inookupan ng mga Ruso ang baryo mula kalagitnaan ng Agosto, ayon sa Forbes noong Oktubre. Noong Oktubre dalawampu't dalawa handa na ang Ukraine na simulan ang operasyong pinamunuan ng Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine na ngayon lang nalalaman ang mga detalye. Lumapag ang Ukrainian paratrooper sa baryo at nabasag ang linya ng mga Ruso. Pagdating doon, inilipat nila ang kanilang pansin sa isa sa pinakamalalaking target ni Putin, ang mga sibilyan ng Ukraine. Noong Hulyo tatlumpu't isa, umabot na sa labing tatlong libo walong daan walumpu't tatlo sa mga sibilyang iyon ang napatay dahil sa mga pag-atake ng Russia at tatlumpu't limang libo limang daan apatnapu't walo pa ang nasugatan, ayon sa ulat ng Statista. Noong Oktubre dalawampu't dalawa, sampung sibilyan ang nakatakas. Inilikas sila ng mga puwersa ng air assault habang sila ay binabaril ng mga tropa ng Russia. At sa huli ay nagawang i-coordinate ang kanilang pagtakas gamit ang mga drone. Matapos mailigtas ay ang mga sibilyan, muling ibinaling ng mga puwersa ng air assault ang kanilang atensyon sa mga sundalong Ruso. Bagamat kakaunti ang buong detalye ng ginawa ng mga puwersa ng air assault, tiyak nating alam na ang Kucherovyar ay opisyal ng napalaya. Naglabas ang Ukraine ng drone footage na nagpapakita ng humigit kumulang limampung sundalong Ruso na nakatalaga sa baryo na sumuko sa mga tropa ng Ukraine. Ipinaliwanag ng Forbes ang kahalagahan nito sa Ukraine. Ang muling pagkakabawi ng Kucherovyar ay mahalaga para sa kontrol ng Ukraine sa rehiyon sa paligid ng lungsod ng Dobropilya at ito ay isang malaking pampalakas ng morale ayon sa ulat ng outlet. Ipinapakita ng tagumpay na ito ang kahinaan ng estratehiya ng opensiba ng Russia na nagpapahina sa kakayahan nilang panatilihin ang mga nasakop na teritoryo. Mahalaga ang huling punto. Si Putin ay malalim mag-isip, tinatanong ang sarili kung paano ito nangyari. Sa tag-init, sinakop ng Russia ang mga baryo tulad ng Kucherovyar pero mabilis din itong nawala. Ayon sa Forbes, ginamit ng Russia ang parehong estratehiya ng pag-ubos ng lakas na ginawa nila sa simula ng digmaan sa Ukraine para dahan-dahang makalapit sa Pokhrovsk. Karaniwan, gumagana ang unang bahagi ng paraang ito. Paulit-ulit na nagpapadala ng sundalo ang Russia para pahinain ang depensa ng Ukraine at makahanap ng puwang sa linya nito. May ilang ilang sundalo ang pumapasok at doon nagsisimulang magkamali ang Russia. Ang mga sundalong iyon ay pumuwesto sa depensa na ang layunin ay magtagal hanggang dumating ang mga karagdagang puwersa. Para sa Russia, ang issue ay bihira namang may armor ang maliliit na tagumpay. Isinasagawa ito ng mga sundalong naglalakad lang o sa pinakamaganda, nakasakay sa mga motorsiklo papunta sa labanan. Ang nagagawa lang ng mga sundalong ito ay makalusot sa mga puwang sa kill zones ng Ukraine nang hindi naman nila na-neutralize ang mismong mga kill zone. Patuloy na lumilipad ang mga drone ng Ukraine. Nagsasara ang mga puwang at ang mga sundalong Ruso na nakalusot ay nakakulong na sa mga lugar na wala ng takas. Habang nadedelay ang reinforcement at pinuputol ng Ukraine ang supply ng pagkain at kagamitan, bumababa na ang morale ng mga naipit na sundalo. May hangganan ang pakikipaglaban ng sundalo kahit gustuhin pa ni Putin, lalo na kung gutom at walang bala. Sa huli, bumibigay din ang mga tropa sa mga hiwa-hiwalay na lugar na ito at sinasamantala iyon ng Ukraine. Iyan ang ginawa nila ng epektibo. Nagbagsak ng paratrooper ang Ukraine sa Kucherovyar at napalaya ang baryo agad. Hindi na pinatay ng Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine ang karamihan sa mga sundalong Ruso dahil kusang sumuko ang marami nang makita ang paparating. Gamit ng Ukraine ang taktika ng Russia para sirain ang diwa ng kalaban. May kapintasan ang estratehiya ng Russia.
na hindi mabago ni Putin. Malaking tagumpay para sa operasyon ng Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine ang muling pagbawi sa Kucherovyar. Gayunpaman, malakas ang loob at momentum ng Ukraine, lalo na't maraming sundalong Ruso ang sumuko kaysa lumaban. Nagpatuloy ang Ukraine matapos mapalaya ang Kucherovyar. Nagtuloy ang mga puwersa papuntang silangan at narating ang Zatishok. Katulad ng Kucherovyar, hawak din ng Russia ang baryong iyon mula pa noong Agosto. Ayon sa ulat ng The New Voice of Ukraine. Hindi na ngayon. Napalaya ito ng Ukraine, ngunit nagpatuloy sa paglusob. Nabawi na rin mula sa Russia ang ikatlong baryong Shiketska. Ayon sa ulat ng U N N noong Oktubre dalawampu't anim, iniulat ng Euromaidan Press na nagsagawa ang Ukraine ng operasyon sa paglilinis ng mga bahay sa mga baryo gamit ang kanilang tropang panlupa. Sinamahan ng reconnaissance at strike drones ang tropa. Kaya nadakip ng Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine ang pito pang sundalong Ruso dagdag sa limampu na naaresto mula Kucherovyar. Pero sa pagkakataong ito, sinubukan ng Russia na lumaban. Kinumpirma ng Ukrainian General Staff na apatnapu't apat na sundalong Ruso ang napatay at walo ang sugatan sa pag-atake ng Ukraine sa dalawang baryo. Nagpapatuloy na ang clearing operation. Bagamat malaking tagumpay para sa Ukraine ang paglaya ng tatlong baryong ito, marami pang kailangang gawin. Ipinapunto ng Euromaidan Press na hindi pwedeng magmadali ang Ukraine. Kung maging kumpiyansa ang Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine, baka makatagpo sila ng mga sundalong Ruso sa mas maayos na supply kaysa inaasahan. Ginagamit ng mga Ruso ang drones para maghatid ng supply gaya ng pagkain, bala, at medikal na gamit sa napalibutang tropa mula sa himpapawid. Di man sapat sa tuloy-tuloy na labanan, napapahaba nito ang buhay ng mga naipit na unit. Ayon sa Euromaidan Press, kailangang maghintay ang Ukraine at umatake kapag pinakamahina ang tropa ng Russia. Matalino ring pumili ng tamang oras ang Ukraine sa kanilang mga kontra-atake ayon sa ulat. Ayon sa Euromaidan Press, ang biglaang paglusob ay nagbibigay impresyon ng malaki at koordinadong pag-atake at nakakaakit ng pansin. Nagbabala ito sa mataas na pamunuan ng Russia tungkol sa kilos ng Ukraine sa Pokhrovsk na maaring mag-udyok sa Russia magpadala ng dagdag na sundalo para palakasin ang mga naipit. Hinahayaan ng Ukraine ang mga mananakop na makalusot at magulat na matatag ang kanilang posisyon. Nagugulat lang sila kapag ang mataas na pamunuan ng Russia ay kumikilos sa maling impormasyon. Nang mapansin ng mga komandante ng Russia ang sitwasyon, nabawi na ng Ukraine ang teritoryo at nagdulot ng di inaasahang casualty sa Russia. Matalinong paraan ito na pumipilit sa mga komandante ng Russia gumawa ng biglaang desisyon na nagdudulot ng mas maraming pagkalugi. Pinapahirapan ng Ukraine ang Russia sa bawat tagumpay nito. Malapit sa Pokhrovsk, lahat ng ito, habang nagagawang mabawi ng Ukraine ang ilan sa pinakamahahalagang teritoryo, na inangkin ng Russia noong tag-init na opensiba. Malaki ang pagkalugi ng Russia malapit sa Pokhrovsk. Ayon ito sa unit ng Peaky Blinders ng sandatahang Ukraine na matinding lumalaban sa puwersa ng Russia sa Pokhrovsk. Noong ikadalawa ng Nobyembre, naglabas ang unit na iyon ng isang post sa Telegram kung saan ibinahagi nila ang mga matitinding larawan mula sa ere ng mga wasak at sunog na sundalong Ruso na nagkalat sa mga bukirin at kalsada kung saan sila nagtangkang umatake. Maraming sunog o putol na bangkay ng sundalong Ruso ang nakahandusay sa labas ng lungsod at sa mga daan papasok dito. Karamihan sa kanila ay tinamaan ng drone, kamikaze drone, o Mavic airdrops. Ayon sa pahayag ng unit, libo-libong sundalo ng Russia ang nalalagay sa panganib at pinapasugod para sa ilang kilometro kwadrado lang. Puro tao lang, walang taktika o estratehiya. Pinapatay sila ng walang saysay gamit ang dami ng tao. Malaki ang kapalit ng bawat tagumpay ng Russia ayon sa unit. Nagbabayad din sila ng kapalit habang nawawala ang mahahalagang baryo dahil sa mga kontra-atake ng Ukraine. Gaya ng nakita natin, salamat sa operasyon ng Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine noong huling bahagi ng Oktubre. Talakayin natin ang mga numero. Ayon sa Euromaidan Press, na nagulat sa post ng Peaky Blinders Unit sa Telegram noong Nobyembre dalawa, napigilan ng depensa ng Ukraine ang tatlumpu't anim sa tatlumpu't walong pagsalakay ng Russia sa araw na iyon. Ang dalawang matagumpay na pagsalakay ay kakaunti lang, habang ang mga kontra-atake ng Ukraine ay nagpatuloy ng abante ng hanggang apat koma zero dalawampu't limang milya sa ilang bahagi ng Pokhrovsk Front. Kaya, hindi lang nabibigo ang mga pagsalakay ng Russia, kundi ginagamit pa ng Ukraine ang kahinaan ng mga ito upang umabante. Dito pumapasok ang biglaang desisyon ng mga lokal na komandante ng Russia sa Pokhrovsk. Sabi ng Euromaidan Press, ang mga lokal na komandante ay nagpadala ng dagdag na puwersa para iligtas ang kanilang karera. Ngunit nagdulot lang ito ng mas malaking pagkalugi. Ang mga lokal na desisyong ito ay lalo pang nagpahina sa pagkakaisa ng Russia at siniguro na kayang buwagin ng Ukraine ang mga napalibutang pormasyon ng sistematiko. Isa-isang grupo sa bawat pagkakataon. Iyan ang talino ng estratehiya ng Ukraine sa Pokhrovsk ngayon. Sa bawat baryong nababawi, napipilitang magpadala ng mga sundalo ang Russia sa mga direksyong hindi napaghandaan ng kanilang mga kumander. Bakit nila gagawin iyon? Nasakop na ang teritoryo para makapagpadala ng sundalo sa ibang baryo. Iyan ang akala nila hanggang makatanggap sila ng balita na napalaya ng Ukraine ang mga teritoryong inakalang nasakop na ng Russia. Sinubukan nilang iligtas ang dangal matapos mawalan ng teritoryong akala nilang ligtas.
Nagpadala ang mga commander ng mahihinang tropa para salakayin muli ang mga baryong nabawi. Mabilis na tinalo ng Ukraine ang mga tropang ito. Ang pagkawala ng mga sundalong iyon ay nagdudulot ng domino effect. Humihina ang pag-atake ng Russia sa ibang baryo dahil nabawasan ang tao. Ganyan nabigo ang tatlong anim sa tatlong walo na pag-atake, kaya malaki rin ang pagkalugi ng Russia. Naibalita naming may anim na pung sundalong Ruso ang sumuko at halos kasing dami ang nasawi o nasugatan sa muling pagbawi ng Kucherovyar, Zatishok at Shiketska. Maliit lang ito kumpara sa tunay na laki ng pagkalugi ng Russia sa Pokhrovsk, kung saan marami ang nasawi at nasugatan. Ang unang Azov Corps ng Ukraine na ipinadala sa Pokhrovsk matapos ang malaking tagumpay ng Russia ay nagulat na isang libo dalawang daan at dalawamput anim na sundalong Ruso ang nawala sa loob ng isang linggo sa kanilang lugar. Nadagdag ang mga tauhang iyon sa dalawamput tatlong armored vehicles, isang daan at tatlumpung sasakyan, dalawang daan at dalawamput anim drones, at tatlumput siyam artillery systems. Ito ay pinsala, pero hindi ayon sa gusto ni Putin. Mukhang hindi totoo ang lingguhang bilang. Kailangan lang nating suriin ng mas malawakan ang kalagayan ng Russia sa Pokhrovsk noong dalawang libo at dalawamput lima para makita ang katumpakan nito. Nagsusulat siya ng column na Trench Art. Noong Oktubre anim, iniulat ng military reporter na si David Axe na sampung libong sundalong Ruso ang namatay o nasugatan sa pagsulong nila sa Pokhrovsk noong dalawang libo at dalawamput lima. Ipinakita ni Axe ang mga dokumento ng Russia na naglalahad ng lawak ng meat grinder na taktika ni Putin sa Ukraine ngayong taon. Batay sa mga dokumento ng Russia, halos walumpu't pitong libong sundalong Ruso ang namatay mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon, habang papalapit na sa ikalimang taon ang digmaan sa Ukraine. Ayon kay Axe, isang daan at anim na pung libo ang nasugatan, karamihan malubha, at tatlumput apat na libo ang nawala, karamihan ay malamang patay na. Kapag pinagsama-sama mo ang lahat ng mga bilang na iyon, aabot sa humigit kumulang tatlong libo at libong ang mga casualty ng Russia bawat buwan. Katumbas ito ng halos isang libo kada araw, ayon sa unang Azov Corps. Kapag sinasabi nating binabayaran ng Russia ng dugo ang bawat pulgadang teritoryong nakukuha nila sa Ukraine, ito ang ibig naming sabihin. Ang Pokhrovsk ay target sanang masakop bago matapos ang tag-init. Isa sa mga pangunahing layunin ni Putin sa tag-init na opensiba. Ngunit nananatili pa ring nakatayo ang lungsod. Dagdag pa rito, gaya ng nakita natin noong bandang huling bahagi ng Oktubre, muling nababawi ng Ukraine ang mga pamayanan na balak gamitin ng Russia bilang mga panimulang lugar para sa multidireksyonal na pag-atake sa Pokhrovsk. Ibig sabihin, ang trabahong inaasahang matatapos sana sa pagtatapos ng tag-init ay nanganganib na hindi matapos kahit sa dalawang libo at dalawamput lima.
Masakit yan, Putin. Alam niya, kahit di sigurado kung iniintindi niya, na mas malaki ang lugi ng militar ng Russia sa Pokhrovsk. Gayunpaman, kailangan ring buhusan ng malamig na tubig ang apoy ng mga Ukrainian dito. Ang nagawa ng Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine sa Kucherovyar at sa iba pang lugar gamit ang kanilang airborne operation ay kahanga-hanga at nagdulot ito ng malaking abala sa plano ng Russia na salakayin ang Pokhrovsk. Pero ang muling pagbawi sa mga baryong iyon ay hindi nangangahulugan na susuko na ang Russia sa Pokhrovsk sa lalong madaling panahon. Patuloy ang pagsusumikap ni Putin dahil alam niyang mahalaga ang Pokhrovsk sa Ukraine, sa lohistika ng Donetsk at bilang simbolikong lungsod kuta ng rehiyon. Galit si Putin na hindi pa rin nasasakop ng kanyang mga puwersa ang Pokhrovsk. Galit siya sa puwersa ng bansa niya. Gusto niyang masakop ang Pokhrovsk bago kalagitnaan ng Nobyembre. Ayon sa Institute for the Study of War. Institute for the Study of War, malabong makamit ng Russia ang layuning iyon. Gaya ng nabigong pagsakop sa Pokhrovsk, madalas nang magtakda si Putin ng arbitraryong deadline para sa pagbagsak ng lungsod. Madalas utusan ni Putin ang Russian General Staff na sakupin ang mahahalagang lupa sa imposibleng takdang panahon. Ayon sa Institute for the Study of War, hindi realistiko ang itinakdang panahon ni Putin para sakupin ng mga puwersang Ruso ang Pokhrovsk. Gayunpaman, ang katotohanang ginawa ang ganitong kahilingan ay nagsasabi sa Ukraine na hindi ito dapat maging kampante. Patuloy na tinatarget ng Russia ang Pokhrovsk. At kahit may tagumpay ang Ukraine, mabagal pa rin ang pag-usad nila. Itinuro ng Euromaidan Press na hindi pa rin nakakamit ng Russia ang pag-ikot o pagpalibot sa Pokhrovsk hanggang nitong Nobyembre dalawa. Malaking bahagi nito ay dahil sa mga operasyong isinagawa ng Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine noong huling bahagi ng Oktubre. Patuloy pa rin ang labanan sa mga rehiyon sa paligid ng lungsod. Patuloy ang Russia sa estratehiya ng pagpapadala ng maliliit na grupo para lumikha ng puwang sa depensa ng Ukraine. Gumagana na ang paraang ito. Iniulat ng British Broadcasting Corporation noong Oktubre dalawampu't walo. Kinumpirma ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine na nagtayo ng maliit na pwesto ang mga puwersa ng Russia sa Pokhrovsk. Hindi nito ibig sabihin na babagsak na ang Pokhrovsk. Malaki ang tsansang katulad lang ito ng ibang lugar, kaya posibleng nahiwalay na ang puwersa ng Russia sa lungsod. Ang presensya ng sundalong Ruso sa Pokhrovsk ay patunay na may malaking alas pa si Putin na pinaniniwalaan niyang magdadala ng tagumpay sa Russia, isang napakalaking kalamangan sa bilang ng tao. Kumpirmado ni Zelensky na kasalukuyang may eight to one na kalamangan sa bilang ng tao ang Russia sa Pokhrovsk at hindi maaring asahan ng Ukraine na matapatan ang Russia pagdating sa dami ng tao. Nasa dalawang daang sundalong Ruso ang kasalukuyang nasa loob ng Pokhrovsk, ayon sa Pangulo ng Ukraine.
Pero binabantayan ng Ukraine ang mga sundalong iyon. Nalaman na ng mga drone ang kanilang posisyon. Malamang hindi na magagawa ng Russia ang higit pa sa Pokhrovsk hanggat di nito napapalibutan ang lungsod. Kayang pigilan ng Ukraine ang pag-atake mula sa isang direksyon kahit mas marami ang Russia. Pero mas mahirap kapag mula sa iba't ibang direksyon. Kaya puspusan ang trabaho ng Special Forces mula Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine at unang Azov Corps para mabawi ang maliliit na pamayanang kontrolado ng Russia. Binanggit ng The Guardian na alam ng Ukraine kung gaano kahalaga ang kanilang mga Special Forces sa pagtatanggol ng Pokhrovsk. Noong Nobyembre dalawa, iniulat ng outlet na nagpadala ang Ukraine ng mas marami pang Special Forces sa lungsod. Ang mga puwersang iyon ay kumikilos sa mga pinagsama-samang grupo. Ayon kay Oleksandr Syrskyi, ang Commander-in-Chief ng militar ng Ukraine. At sa ngayon, hawak pa rin natin ang Pokhrovsk, dagdag pa niya. Ang tanong, hanggang kailan? Noong Oktubre tatlumpu't isa iniulat ng Kiev Independent na ayon kay Zelensky, may isang daan at pitumpung libong sundalong Ruso sa direksyon ng Pokhrovsk. Yan ay animnapung libo higit pa kaysa sa isang daan at sampung libo na ipinadala ng Russia noong simula ng opensiba na layong sakupin ang lungsod bago matapos ang Agosto. Ipinapakita ng mas mataas na bilang na ito ang kalamangan ng Russia sa lakas tao sa Pokhrovsk at ang laki ng pinsalang nagawa ng Ukraine sa mga puwersa ni Putin sa dalawang libo at dalawampu't lima. Solusyon ni Putin sa Pokhrovsk, magpadala ng mas maraming tao. Maaring gumana pa rin ang estratehiya ng Russia. Ang walo isa na kakulangan sa tao ay unti-unting papahina sa depensa ng Ukraine. Habang hindi pa bumabagsak ang Pokhrovsk, tuloy ang matitinding atake ng Ukraine na nagdudulot ng maraming nasasawing Ruso sa paligid ng lungsod. Ang pinakamainam na makukuha ni Putin ay Pyrrhic na tagumpay sa Pokhrovsk. Mahigit sampung libong sundalo ng Russia ang mawawala sa wala pang isang taon para makuha ang lungsod. Kaya hindi natutulungan ni Putin ang sarili niya sa digmaang ito. Habang libo-libong sundalong Russian ang nagiging biktima sa Pokhrovsk, mas marami pa ang pinapatay ng Russia mismo. Mayroong pag-aaklas sa hukbong Ruso. At nauwi ito sa pagbitay ng mga sundalong Ruso dahil sa kanilang paglalakas loob na suwayin si Putin. Alamin pa ang sa baba pa, mamam ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa mga nangyayari sa direksyon ng Pokhrovsk. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.